Yan, dahil bagong linis yung ating mga alagang betta, titingnan natin kung anong, ano bang mas magandang style sa pag-aalaga ng betta. Yung paggamit ng dahon ng talisay o yung mas maganda ba yung plain na stock water na yung ating ginagamit. Lalagyan natin yung ibang betta ng talisay. Tapos yung dalawa, titirang ko, hindi ko sila lalagyan ng talisay, talisay leaves. Yan, para malaman natin kung anong nangyayari sa isda kapag ginamitan ng talisay tsaka doon sa hindi ginagamitan ng talisay. Yan, para, para dun to sa mga nag-aalaga ng betta na hindi gumagamit ng dahon ng talisay, para malaman natin yung kaibahan. Kung mas maganda ba yung plain water lang o mas maganda yung ginagamitan ng talisay. Sa mga susunod na araw, obserbahan natin kung anong nangyari sa ating mga alagang isda tsaka sa quality ng tubig na hindi natin nilagyan ng dahon ng talisay. Tsaka sa quality rin ng tubig na nilagyan naman natin ng dahon ng talisay. Yan. Kaya subaybayan yung video para malaman natin kung ano ba yung mas magandang style sa pag-aalaga ng betta. Yung paggamit ng dahon ng talisay o yung hindi paggamit ng dahon ng talisay. Yan.
Yan, ito na yung pangalawang araw ng pag-obserba natin sa ating mga isda. Dun sa itong dalawang isda, hindi natin nilagyan ng talisay. Tapos ito naman, yung nilagyan natin ng talisay. Tingnan muna natin sa tubig. Sa tubig, nagkakulay na yung nilagyan natin ng dahon ng talisay. Nag-release na yung tannins tsaka tannic acid, kaya nagkaroon na siya ng kulay. Dito naman sa hindi natin nilagyan ng talisay, okay pa naman yung tubig niya, malinaw pa naman. Tapos, yung doon sa hindi natin nilagyan, kukunti lang yung bubble nest na ginawa nila. Yan, halos wala itong isa. Dito naman sa may talisay, ah, maraming lumabas na bubble nest, maraming nagawa. Itong isa, marami din. Maraming bubble nest silang ginawa. Isang nagpapakita yan ng masaya yung ating mga isda kapag ka nagagawa sila ng maraming bubble nest. Yan yung kanilang nangyari sa kanila sa dalawang araw. Sa sigla naman, mas masigla tong may talisay. Ito, mas masigla sila. Lang wait. Itong isa masigla din sa walang talisay. Itong isa, hindi masyadong masigla. Yan, tingnan natin pagka tinanggalan ng cover.
Kung alin mas active. Okay naman, puro pare-parehas naman silang active nung natanggalan ng cover. Yan, sa susunod na araw, obserbahan ulit natin kung ano nang nangyari sa kanila. Yun lang muna sa pangalawang araw ang ating update.
Ito na yung pangatlong araw ng pag-obserba natin sa ating mga alagang betta. Doon sa ginamitan natin ng talisay tsaka sa hindi natin ginamitan ng talisay. Una muna yung tubig. Yung quality ng tubig. Yan, malinaw pa naman dito sa hindi natin ginamitan ng talisay. Tapos dito naman sa ginamitan natin ng talisay, kitang-kita na yung kulay. Humawa na yung dahon ng talisay. Yan. Tapos sa langoy naman, okay pa naman sila. Parehas naman silang masigla. Kahit gabi na, masigla pa rin yung ating mga betta. Tanggalan natin ang cover para makita natin. Yan, nagpe-flare naman. Ito, nagpe-flare. Nagpe-flare, nagpe-flare silang lahat. Yan. Kaya okay pa naman yung kanilang mga langoy. Sa bubble nest naman, dito sa hindi natin ginamitan ng talisay, hindi na sila gumagawa ng bubble nest. Dito, hindi na rin gumagawa. Dito naman, gumagawa pa rin. Dito, gumagawa pa rin. Yan. Magandang palatandaan yan na maganda yung quality ng tubig. Tsaka masaya yung ating mga betta kapag sila gumagawa ng bubble nest. Yan. Ang problema lang, dito sa hindi natin ginamitan ng talisay, nagka, nag-uumpisa na siyang magkaroon ng amoy. Yun ang problema. Pagkatatlong araw, nag-uumpisa nang magkaroon ng amoy yung tubig. Kaya dun pa lang, sa pag-obserba natin, pwede na tayong gumawa ng konklusyon. Ano ba yung mga pwede natin mapulot na aral doon sa ginawa natin pagkukumpara doon sa paggamit ng talisay at sa hindi, na, hindi paggamit ng talisay? Ang pinakauna, kapag ka tayo ay hindi naglalagay ng talisay sa tubig, hindi natin masasabi kung healthy pa yung tubig. Kahit malinaw yung tubig, eh, hindi natin masasabi kung maganda pa yung sa isda. Kailangan amoyin din natin. Kapag may amoy na yung tubig, eh, doon natin masasabi na hindi na healthy yon sa ating mga isda. Ang pangalawa naman, kapag hindi tayo naglalagay ng talisay sa ating mga tubig, mas malimit yung ating magiging pagpapalit ng tubig.
Mas, mas palit tayo ng palit ng tubig, eh, mas time consuming sa atin. Mas hindi tayo magiging productive kapag gano'n. Palit tayo ng palit ng tubig. Mas maganda kung madalang tayo magpalit ng tubig para mas marami tayong oras para sa ating mga isda. Tapos ang pangatlo, mas maganda pa rin gumamit ng talisay. Kasi pagka gumagamit tayo ng talisay sa tubig ng ating mga naalagang isda, mas nagiging maganda yung quality ng tubig. Tsaka hindi agad sila nagkakaroon ng amoy. Kaya ang pinakamagandang konklusyon sa ginawa natin pag-obserba, eh gawin nating habit yung paggamit ng talisay. Yan, para mas maganda yung quality ng tubig, mas healthy yung isda, mas hahaba yung buhay ng ating mga alagang betta. Tapos, kung meron ka pang natutunan na hindi ko nasabi, eh pa-share mo na lang sa comment section. Yan, yun lang guys. Maraming salamat.